Okay, good morning guys. Biyahe tayo ngayong araw. So ayan, papasok pala tayo ngayon ng Upper Santa Cruz. Bigyan natin yung request ni Ma'am Jillian Ambrocio. So ayan, ikutan lang natin yung sentro ng Upper Santa Cruz. Yan, dyan tayo papasok. Medyo may kabagalan yung tatlong truck na yun. Antayin muna natin sila makalagpas bago tayo lumitaw. Tapos, merong motor dito sa kabila. Tara. So ayan, good morning at shoutout po sa lahat ng taga Upper Santa Cruz. So ayan. <laughs> Pagbibigyan natin yung request ni Ma'am Jillian Ambrocio. Pasok tayo ng Upper. Kahit lagi naman tayong nandito sa Upper. <laughs> Siguro hindi lang napapanood ni Ma'am Jillian Ambrocio yung mga vlog natin dito sa Upper. So ayun, sa'yo ma'am, shoutout po sa'yo. Sana mapanood mo rin yung ibang vlog ko rito sa Upper. So ayan, ikutan ko lang po yung hanggang sentro lang ako ng Upper. Ayan. Ayan, good morning pala dito kay Kapsani Talavera, sa kanyang mga barangay kagawad. So ayan. <laughs> Ang ganda ng panahon ngayon, pira usog. <laughs> Marami tayo ngayon pupunta na lugar. So ayan kay Ma'am Jillian Ambrocio, yan ma'am, maganda na yung kalsada dito sa Upper. Pero meron pa rin mangilang-ilan na kailangang i-repair. Pero siguro soon baka i-repair na rin yan. Pero at least kung sakali man na mauwi ka rito sa Upper or kung nandito ka man, ayan, maganda na po yung daan nyo rito. So ayan, kalalagpas lang natin ng simbahan ng Iglesia ni Cristo. Shout out po sa lahat ng kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Ito. Ayun, shoutout kila Kuya Don Herrera. Natrabaho sila dun sa may kinakapsani.
So ayan, ngayon lang ulit tayo dito nakabalik para mag-vlog sa Upper Santa Cruz. Ayan. Shoutout din pala dyan kay ano, Jay Manunson. Kay Kuya Jay. Graduating yan ngayon sa PUP, si Jay. Shoutout kay Sir Paul. Papasok pa lang yata si Sir Paul. Bibihira natin yan dito makasabay yung makasalubong si Sir Paul. Mas madalas kasi nasa bayan siya eh. Doon natin siya nakakasalubong. <laughs> So ayun, kapag kumanan ka po pala dyan, papunta yan ng ano, Silangan. Yun o. Pag kumanan ka dyan. Ayun, shoutout pala dito kay ano, Ninong Delphine at saka kay Ninang Laling sa Palababa. Ayun, shoutout din dito kila Ate Jeanette Lucaba, kila Inay at kay Tatay Sabi at Jesus family. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa De Los Reyes family din pala. <laughs> Kila Ate Olive. Ayan. Kila Kuya Michael at saka kay ano, Ate Dang, Kuya Larry. So ayan, malapit na tayo sa sentro. So dito naman kapag kumanan ka dito, papunta ng ano yan, may daan dyan papuntang Alyomar. Kaya lang ang problema, limot ko na yung daan dyan. Ang naalala ko medyo ano dyan eh, putol-putol yung kalsada. So ayan yung elementary school, Upper Elementary School. Pag dumiretso ka Lanip Kabayan, kakanan tayo. Kasi hanggang dito lang naman tayo sa sentro. Andito na rin yung barangay hall ng ano, Upper Santa Cruz. Pabalik na rin tayo. So, shoutout sa mga barangay tanod na kumakain. So, ito yung plaza at saka yung barangay hall ng Upper.
Ayan, babalik na tayo. Ayun yung Upper Elementary School. Multipurpose Hall. Ayan, shoutout sa mga kumakain na tanod. So ayan, babalik na tayo. Dito lang naman tayo sa sentro eh. Kasi may pupuntahan pa tayong sunod. Ayan o. Shoutout po pala sa ano, principal, mga teacher, staff, saka sa mga estudyante ng Upper Elementary School. Yun. <laughs> Ayan, babalik tayo ng highway. Baka kung saan ako dyan masuot. Hindi ako makarating ng Aljumar. <laughs> Ayun, shoutout pala dyan kina Apple. Shoutout din pala kay Ate Ineng at saka kay Bright, <laughs> kay Baby at saka kay Uwi. Ayan, may mga pasok na sila ngayon. Ayan, oh. Shoutout din pala dito kay Sir Jeff Ramos. Diyan na yata siya tumitira ngayon. Pero paminsan-minsan nakakasabay ko siya pag pauwi ako ng bayan. Ng Ninang Lalim. <laughs> Eh, hindi na muna tayo tumigil kasi may pupuntahan pa tayo. Matatagalan kasi tayo dyan kina Ninong Delphine kapag tumigil tayo. Mapapakwento. Ayun. <laughs> Next time na lang po siguro. Kapag medyo maluwag yung oras natin. Eh, may kaibigan pala tayo dito. Ayan o. Shoutout kay ano, kay Merge. Ayan, Merge Ramos Arevalo. Yun, shoutout sa inyo. So yan, ito yung sinasabi ko na ano, may mangilan-ngilan na kailangan ng repair. Kasi hanggang dito pa lang yung ano, yung naayos na kalsada. Pero soon alam ko idudugtong na rin yan.
So ayan, ganda ng kalsada. Pagka ganito kalsada, hindi nakakatamad mag-drive. <laughs> Pero kapag kabako-bako, naku, talaga naman. Makakalog lahat ng makakalog sa'yo. Pinutol na pala nila yung humps dito. Dati kasi buo yan eh. Yan, para mag-slow down lang yung mga sasakyan na dumaraan dito. Ano kasi yan eh, buwelong-buwelo kasi to. Kaya mabibilis talaga yung takbo ng sasakyan. So para mag-slow down sila, pinagawan siya ng humps. So ayan, muli shoutout po sa lahat ng taga Upper Santa Cruz. Sana mapanood nyo tong video na to. Ayun, shoutout kay kuya na nakahubad. <laughs> Ayan, comment down below kung nakita nyo akong dumaan. Yan. Pasalamatan ko lang din yung lahat ng nagko-comment, nagla-like and nag-share, lalo-lalo na sa mga nagpo-follow sa Facebook page natin. So ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Madadaanan pala natin dito yung Ragay Cockpit Arena. So hindi na sa Barangay 4 yung Ragay Cockpit Arena, nandito na sa barangay Sitio Sampaloc yata to. Banga Pigs. Ayan oh. Yan na yung Ragay Cockpit Arena ngayon. So ayan, kay Ma'am Jillian Ambrocio. So ayan, shoutout po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa pag-request. Pasensya na, natagalan yung video natin dito sa Upper Santa Cruz. May mga nauna po kasi na naka-line up na per schedule kasi yung ikot natin yan. So ayan, dito na ngayon tayo sa highway. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from Upper Santa Cruz. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at see you na lang po sa next vlog.